Hello po sa inyong lahat. Sagutin po natin yung question ng ating kababayan. Ito po yung question niya. Ma'am, tanong ko lang po, possible po ba kami na three years contract lang talaga at hindi ma-extend sa pinapasukan naming company ng one year and ten months? Hindi po kasi alam ng employer namin na pwede kami ma-extend ng one year and ten months. Sayang naman po kasi one year na po kami sa company. So, ang question po niya is yung regarding sa one year and ten months. Yung one year and ten months po kasi, kapag ang isang E P S worker nagtrabaho sa company ng three years, meron pong choice ang employer kung i-extend ka ba ng one year and ten months. So, ibig sabihin po niyan, choice po yan ng employer. Kung ayaw po niya kayong i-extend ng one year and ten months, wala po kayong magagawa or walang magagawa si worker. So, sa case po niya na sabi po niya, hindi daw po alam ng employer na maaari silang i-extend ng one year and ten months, ano nga ba yung dapat niyang gawin? Kailangan niyang tumawag sa Migrant Center. Tawag siya sa Migrant Center at sabihin niya po dun sa migrant na kung maaari i-explain sa employer na maaari silang i-extend ng one year and ten months. So, yun po yung kailangan ninyong gawin. So, inuulit ko po, Uh, yung one year and ten months po ay choice lamang ng employer kung nais po niya kayong i-extend o hindi. Hindi po yan choice ng worker. Kung ayaw po niya kayong extend ng one year and ten months after ng three years contract niyo sa company, kinakailangan niyo na pong uh, mag-exit or umuwi na ng Pilipinas. So, if ever naman, bago matapos yung three years po ninyo, usually, kinakausap po yung employer na maaga. Itatanong po sa employer kung i-extend mo ba yung worker ng one year or one year and ten months o hindi. Kung sabihin ng employer na hindi ko na siya i-extend ng one year and ten months for some reason, kinakailangan pong pakiusapan. So, kailangan nyong uh, makiusap sa employer na kung maaari, since hindi ka naman niya i-extend ng one year and ten months, kung maaari, i-release ka po niya ng mas maaga para makahanap ka po ng bagong company at makapagtrabaho ng one month para maging qualified for one year and ten months extension. So, yun po yung dapat ninyong gawin. So, sana clear po yan sa atin. Annyeong!